Okay, mga kapuso, recently, ang Pangulong Bongbong Marcos bumisita po sa MRT3. No? Nakita po niya, mga kapuso, yung footbridge po na napakatarik. Yung tawagin po natin ay yung Mount Kamuning. At doon nga, habang kinukunan po siya ng media, parang meron siyang ginagawang pagrapel, eh, no, mga <laughs> kapuso. Bilang siguro parang exaggeration doon sa problema na natin dito po sa Mount Kamuning. Pero mukhang inuutos na ni Presidente ito'y gibain at palitan po ng mas maayos na footbridge, mga kapuso. Nasa linya natin si Secretary Vince Dizon, Department of Transportation. Secretary, magandang umaga. Si Joel Zobel po ito.
Magandang umaga, Kuya Joel. Good morning po.
Good morning po, Secretary. May mga panukala sa halip na buwagin, eh magdagdag na lang daw po tayo ng footbridge. Sayang din naman daw po yung Mount Kamuning na ginastosan po ng 10 milyon. Ano ba ang pinakahuling directive ni Presidente po tungkol yan?
Kuya Joel, nung nakita to ni Presidente mga more than a week ago, eh talagang nagulat siya na grabe pala talaga ang sama ng pagkagawa nito para sa mga kababayan natin. Kaya ang utos lang niya, simple lang, gibain, palitan ng bago, na mas maayos, mas maganda, at mas safe. Joel, narinig ko na rin yung panukalang yon na wag nang gibain, dagdagan na lang. Pero ang problema talaga, Joel, ako mismo inakyat ko, delikado talaga siya eh.
Bakit po delika? Parang nagsesway ba? Matatag ba? Ano bang klaseng ano yan? Pagkakakonstruct niyan, Secretary?
Unang-una, inakyat ko siya last Monday, Kuya Joel, no? Napakatarik, napakahirap akyatin, walang cover, tapos napakadelikado kasi pagpababa lalo na para sa mga seniors natin, eh talagang delikadong madulas po ang mga tao, ang mga kababayan natin. Kaya ano talaga, badly designed, hindi napag-isipan ng tama, at ano talaga, hindi ho siya safe talaga para sa mga kababayan natin. Kaya kailangan natin gibain, papalitan natin ng mas maayos.
Okay. Pagka giniba ba yan, Secretary, dyan din ilalagay yung bagong footbridge o ilalagay? Kasi parang napakalanganin po nung lugar eh, kung saan ito tinayo eh.
Hindi po.
Nasa gitna po ng Quezon Avenue tsaka Kamuning Station eh, no?
Tama po yan. Opo, ang pinakamalaki pong problema talaga yung lokasyon. Kahit anong gawin mo dun sa lokasyon na yan, talagang mapipilitan kang gumawa ng matarik na footbridge. Kaya po, ililipat po natin siya, mga 200 metro lang naman ang layo, dun na mismo sa stop ng busway para dual purpose na rin siya.
Mhm.
Mas madali, tapos yung mga kababayan nating papasok ng busway, doon na rin sila bababa, no? So ano po siya? Ang disenyo po ng bagong footbridge natin, kapareho nung napakagandang dinonate ng SM sa North EDSA at saka yung ginagawa ngayon sa Mega Mall.
Mhm. Okay. Anong timeline ninyo dyan sa pag-construct ng bagong footbridge, Secretary?
Ang sabi po ng Pangulo natin, paspasan. Kaya pipilitin po nating matapos yung footbridge within the year para within the year, magiba na rin po natin yung Mount Kamuning.
Okay. Yung issue naman po sa PTMP, yung Public Transport Modernization Program, ano po ba ang tunay na lagay nito matapos nyo pong banggitin na hindi po ito praktikal na ituloy sa mga kasalukuyang kondisyon?
Opo. Opo. Unang-una po, tuloy po ang modernization program. So lahat po ng mga kababayan nating operator at driver na sumali na po at nang consolidate sa mga co-op, sa mga korporasyon, lalong-lalo na yung mga bumili na ng mga modern unit, tuloy-tuloy po yan. At ibubuhos po natin ang suporta ng gobyerno para sa kanila, para naman hindi sila malulugi. Kasi yun po ang problema ngayon, Kuya Joel, eh. Yung pong mga bumili at nag-consolidate, bumili ng mga modern unit, marami po sa kanila eh hindi na nakakabayad ng utang dahil nga po nalulugi po sila. So kailangan po nating tulungan sila para makabawi, makabayad ng utang at maging viable naman at kumita naman sila. Ngayon, doon naman po sa mga kasama natin na hindi pa nakakapasok sa programa, pero hindi na sila nakakabiyahe dahil hindi na sila nakakarehistro ng kanilang mga jeep, meron po tayong mga paraan para makabiyahe po sila ulit kasi kawawa naman po sila.
Okay. So itutuloy po yung consolidation. Tama ho ba, Secretary?
Tuloy pa rin po yon. So meron pong mga paraan para pumasok po yung mga kababayan natin na hindi pa nakakapasok. Pero dadahan-dahanin muna natin kasi kailangan ayusin muna ho natin yung mga problema ng mga kababayan natin naman na pumasok at ngayon ay nalulugi na at hindi na nakakabayad ng utang.
So, yung mga hindi nakapag-consolidate, makakabiyahe pa rin sila.
Opo.
Merong mga paraan ang DOTR para sila ipayagang makabiyahe.
Opo, halimbawa po, no, yung mga kababayan natin na may ano na, no, hindi sila nakapasok na nasarhan sila nung Abril last year. Pwede po silang mag-apply para sa isang provisional authority o parang provisional ano, franchise, parang gano'n, no, provisional lang. Sa LTFRB, bibigyan po sila ng ibang rota para makabiyahe sila.
Isang taon lang daw tong provisional franchise na ito, Secretary. Tama ho ba?
Renewable after every year po yan. No, 1 year, 1 year.
Aha. Oh.
Hanggat hindi natin naaayos ang programa.
May panawagan po yung ano, ilang mga grupong ayaw sumali sa consolidation, ibalik daw yung individual franchise. Pwede ba yun?
Ang problema po kasi, Kuya Joel, sa ganon, halimbawa, no, ang rota mo is, kunyari, Cubao to, sabi mong ano, Cubao to Antipolo, kunyari, no? Pero meron ng consolidated cooperative doon ngayon na medyo nahihirapan. Hindi naman natin po pwedeng pabalikin doon yung mga hindi sumali. Kasi bibigyan natin ng dagdag na kompetensya yung pumasok na sa programa at bumili na ng modern jeep.
Mahirap naman po yon. Kawawa naman po yung sumugal na, bumili ng bagong modern jeep, at ngayon ay nalulugi. So, kailangan i-rationalize natin ng tama, Kuya Joel.
Mhm. Okay. Yung issue naman po dito sa Dalian Trains, kamusta yan? Mapapakinabangan pa ba natin yan, Secretary?
Yun po ang pinipilit natin, Kuya Joel. Kinausap po natin ng mga nakaraang linggo, yung pong operator, maintenance operator natin na Sumitomo. Sila po kasi ang binigyan ng trabaho na i-test at i-assess at gawan ng paraan para magamit na natin finally itong 48 Dalian train na nakatenga dyan since 2017, at since ano ata, 2015, 2014. Sayang naman yan, Kuya Joel.
Mhm.
Pero syempre, ang pinaka number one na consideration natin dyan, yung safety. Kailangan safe silang gamitin.
Binayaran na ba natin to, Secretary?
So,
Meron pa ba tayong kulang dyan? Ano ba ang estado ng payment natin dito sa pagkamahal-mahal na tren na ito, hindi naman natin mapakinabangan?
opo. Meron pa po utang ang gobyerno dyan sa Dalian na mahigit 2 bilyong piso, Kuya Joel, no?
Mhm.
Hindi pa yan nababayaran. Pero, syempre, hindi naman yan pwedeng bayaran hanggat hindi natin nasisigurado na magagamit natin safely yan para sa mga kababayan natin. So, yan po ang pinapapaspasan natin sa Sumitomo Corporation, Kuya Joel, ngayon.
Anong timeline niyo naman dito, Secretary?
Sabi ko, kailangan within the year, malaman na natin kung may magamit na tayo kahit ilan dyan sa mga tren na yan.
Mhm. Mhm. Okay, yung issue natin sa Samar at Leyte, medyo
Ay, nako, mabigat po ang problema dyan ngayon, no, Kuya Joel.
oo, umiiyak na po yung mga negosyo po doon, yung ating mga kababayan. Ano bang maitutu?
Nako,
Alam ko DPWH may merong ang nakasign dito sa problema ito, pero ano support ng DOTR diyan?
nandun po ako kahapon, Kuya Joel. I was in Tacloban and Samar yesterday, no. Ang suporta pong binibigay natin is dito sa mga movement ng mga goods kasi yan talaga ang pinakamalaking problema ngayon. Alam nyo, hindi makatawid ang mga heavy trucks na may dalang pagkain, may dalang gasolina, may dalang essential goods mula Samar at Leyte at Leyte papuntang Samar dahil dito sa closure ng partial closure ng San Juanico Bridge. So ang ginawa po natin, 2 weeks ago nandyan tayo. Pinapaspasan po natin ang pagpapagawa nitong rampa sa Amendayehan Port sa Basey, Samar.
Mhm.
Para po magkaroon ng pagkakataon yung mga truck na sumampa sa mga malaking vessel, yung mga malaking ro-ro vessel na magsasakay ng mga truck. So after 10 days po, 9 to 10 days, natapos po yan, natapos po natin yan. At kahapon po, ininspeksyon ko at meron na po tayong isa o dalawang mga ro-ro vessels na nagsasakay na ng mga malalaking truck patawid papuntang Tacloban mula Samar at pabalik. Nakakaawa po yung mga kababayan natin, yung iba pong mga driver doon ng mga truck, 2 hanggang 5 araw na sila naghihintay, nakapila doon. Kaya nagpapasalamat nga sila at finally nakasakay na sila. So pero papadagdagan pa po natin ang mga barko. Siguro aabot tayo ng mga 5 hanggang 6 na barko na tatawid mula Samar, Leyte at Leyte to Samar.
Okay, yung huling paksa natin sa inyo, yung issue naman sa ano, cease and desist order doon sa mga online platform na nag-overcharge daw po.
Oo. Opo, nag-cease and desist tayo dun sa isang online platform. Isa lang, Kuya Joel, itong Air Asia Move. Na dahil nga nakakita tayo ng mga airfare one way, umaabot ng 77,000 para sa dalawa. So halos 40 mil kada isa. At nakakita pa ng iba pa, no? Doon din sa same platform na yon. So hindi naman pwede yon, no? Kailangan ayusin nila yung platform nila. Nagkaroon po ng hearing nung Huwebes, magkakaroon po ng final hearing today at maglalabas po tayo ng decision dyan. Pero ang panawagan ko lang dito sa mga online platform na to, ang sinasabi kasi nila, nagko-consolidate lang sila ng mga fare. So sabi ko, paano ka naman magko-consolidate? Eh yung ibang mga platform, kino-consolidate nila, tinahanap nila yung pinakamurang fare. Bakit naman ito yung pinakamahal ang binapakita nila sa mga kababayan natin? So kailangan ayusin nila yung sistema nila. So magkakaroon po tayo ng final report dyan within the week, Kuya Joel, at malalaman natin kung ano ang pwede nating kaso o penalty dito sa online platform na ito.
Okay. Secretary, salamat sa oras ninyo. Mag-ingat po kayo. Magandang umaga.
Salamat, Kuya Joel. God bless po.
Si Secretary Vince Dizon, Department of Transportation, mga kapuso. Oras po natin, alas 6:40.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.